Oh, mga katusok. May pamprito, may pangsabaw, may pang-ihaw. Andyan na lahat-lahat yan. Ayun oh, ayun. Kitang kita. Grabe oh. Dami na oh. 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 Ayan mga katusok. Oh, ang dami nang nahuli namin, oh, yan oh. Oh, ang dami na oh. Ayan. Ayan yan sila Enoy. Si Enoy oh. Ayan, tsaka si Cristantoy. Si Enoy yung nagdadala oh. Ayan, at may nilagay po kaming pangki dyan oh. Ayan. Ayan. At yun. Sigurado na yan. Andito po. Ay, sigurado na yan. Kulang na para mapupuno yung kuwan. Lalagyan natin. O yun oh. Dalawa. Ah, oh, may dalawa na naman. Ay, ito, kulang na lang konti. Mapupuno to eh. Ayan oh, tingnan nyo mga katusok. Ang dami na. Oh. Oh, tingnan nyo mga katusok. Ayun. Oh. Ayan. Ang dami na nga. Ayan oh. Andun pa sa labas. Nandun daw sa labas. Ayan mga katusok oh.
Ay, nakawala pa.
Ayun, nakawala pa oh. Ayan oh. Oh.
Ayos na na.
Kita nyo yan oh. Ayun. Ayun na naman oh. Laki mo. Oh. Tuhog mo. Ayan. Oh. Ulam na naman mga katusok. Ulam na naman. Sigurado ng ulam na naman. Oh, tingnan nyo.
Dami.
Oh, ano Cristantoy, anong masasabi mo?
Huwag sa kung hindi mo inaasahan.
Ok.
Ayan, ebidensya.
Okay daw sa alright. Kahit hindi inaasahan, kitang-kita naman ang ebidensya. Ay, <laughs> ulam na naman mga katusok. Ulam na naman, nandun pa daw sa likod at magtatapon pa ng dala si Idol Enoy. Ayan, dami na oh. Oh, oh mga katusok. May pamprito, may pangsabaw, may pang-ihaw. Andiyan na lahat-lahat yan. Oh. Ano, tapon ka pa Enoy?
Ay, dali ka naman.
Ha?
Ikaw naman.
Ikaw lang dahil siniswerte ka ngayon. Araw mo ngayon eh. Yung araw mo, araw mo. Pag araw mo nga talaga. Ayan, tatatapon pa.
Kubulaan.
Ayan, nandyan na doon sila. Oh. Sa gilid lang.
Yan, nag-isang dyan, oh.
Hagis ng hagisan mo lang daw. Eh, sigurado makukuha mo yan. Ayan. Mga katusok. Diyan sa labas, wala na doon. Meron pa sa sa labas. Sa likod.
Wala, wala ka siguro pa, Noy.
Ayun oh. Ayun. Kitang-kita yung ebidensya nito, mga katusok. At yan, meron na naman to. Oh, sigurado na. At konti na lang kulang para mapupuno na. At kung mapupuno na, hindi inaasahan. Ayan. Grabe oh. Dami na oh. Oh, oh, ayan. Oh. Oh. Meron, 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 meron. Meron yan.
Oh.
Ay, meron na naman. Dagdagan na naman ng isa, ng isa. Ayun, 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 ayun. Ayun na naman, oh. Tuhog na naman. May isa na naman mga katusok. Ayun.
Konti na lang, mapupuno na.
Konti na lang mapupuno na mga katusok. Oh, tignan nyo yan.
Dami.
Tignan nyo yan. Tignan nyo mga katusok. Oh. Oh.
Sabi ko sa'yo, bay, umalis ka lang, makakahuli ko eh.
Oh, ayan.
Ano bay?
Ano?
Lang lahat yan.
Kristantoy.
Ang hagi, sampo.
Uh.
Nagis na.